Napasana all na lamang ang netizen sa ibinahaging karanasan ng isang Pilipina noong siya'y nasa bansang Japan. Pagkukwento ng netizen na si Akiho, hindi raw naibigay sa kanya ang kanyang sukli na 20 yen mula sa post office o katumbas ng 7 pesos, pero hinayaan niya na lamang daw ito. Noong nakauwi raw dito sa Pilipinas si Akiho, maraming beses anyang tumawag ang pamunuan ng post office sa kanya. At pagbalik niya ng Japan, hindi nito inakalang pupunta pa ang pamunuan ng naturang post office para humingi ng paumanhin at ibalik sa kanya ang sukli. Pero ang mas ikinatuwa pa ni Akiho, may kasama pang freebies na iba't ibang Japanese products. Kaya naman dito mas napahanga si Akiho sa Japan dahil kahit gaano pa raw kaliit ang halaga, anya, kung ito ay para sa'yo, talagang kanilang ibabalik. Pati ang mga netizen ay napamangha sa ipinamalas ng pamunuan ng naturang post office. Komento ng isa, dahil sa ganitong pag-uugali, kaya raw maunlad ang Japan. Komento pa ng isang netizen, ito rin daw ang dahilan kung bakit mahal niya ang bansang Japan, kaya rin daw ganoon na lamang kalaki ang kanyang respeto sa naturang bansa. At sabi pa ng isa, hanga raw siya sa kung gaano kadisiplinado ang mga Hapon. Sa ngayon, umani na ng higit 147,000 likes ang post na ito.